So ayan mga idol, yaw na kita dito sa Busdak, Bacacay, Albay. So ayan, welcome, welcome. Kami digdi pirmi. And paano na kita sa Silar Beach. Nako, let's go mga idol. Huya na nga ni kami mga idol, nakaabot na kami dyan sa Silar Beach View. Nako, talagang mapapawaw ka talaga sa gayon po kang Silar Beach View. Huyan tabi si Idol Ems, ang may-ari po ng Silar Beach View. Siyempre naman, talagang very welcome po kami dyan. Kaibahan tayo dyan si Kuya Lon, Kuya Bot, Kuya J R, and uh, Kuya Greg Balmas ng Santo Domingo, Albay. And of course, si Kuya Cole. Ayan, kitang-kita naman mga idol ha. Hindi lang sa video, sa personal, kapag ka napuntahan nyo po ito na Silar Beach View, mapapawaw ka. Napakalinis, ha? Napakasarap ng mga linuluto dyan. At may mga figo offer din silang mga tinda dyan mga idol. Ayan, kita nyo naman sa video natin, napakaraming tinda dyan. And syempre, syempre naman napakabait ng mga ano natin dyan, ka-idol natin dyan. At syempre, ayan na nga yung mga figo offer nilang mga pagkain. Napakasarap ng bulalo mga idol. Mamaya, makikita nyo dyan yung bulalo. Nako! Yan ang pinasira sa muya ni Idol Ems kang kami nagpangudto. Ayan, dyan o tabi mahihiling nindo. So, digdingo na kita. Ayan tabi na mga kubong iyan, pwede po kamo dyan mag-overnight. Naku naman talaga. O tapag nagkaburuyong tabo ka mo, ha? So dahil na tabi kaya magmaniyo, o, dyan na tabi ka mo magkartipla. Iyo tabi, o yan tabi may mga lamisa, may tukawan. Siyempre na maalangan mo na magtirindog ka mo. Ha? Hisaw, suyog-uyugon mo an, mapapauyog-uyugon ka na sana. Ang gayon tabi kan dagat, gari na nga ni tabi ako dyan, malampaw, uyog-uyugon mo an. Pakahiling ko tabi kan dagat. Sa sobrang linaw. Ha? Muya ako tabi na lumampaw na kuta. Ayan. Kung di nakasapato si Kuya Col dyan, dahil niya ako ako kisan lian, uyog-uyugon mo an. Shoutout po kay Idol Joyce. Ayan, saruman po dyan sa nakaibahan ta, nag-asikaso sa tuya. And syempre, yung cooker natin na napakasarap magluto. Thank you so much. Maya-maya makikita nyo. Ayan na. Nakahabol man tabi si Idol Greg Balmas. Ayan, uyog-uyugon mo an. Nakaw! O yan na. Nagharambugan na tabi mga idol kung ano da tabi ang kahampang kang Silar Beach View. O, Catanduanes da po ang kahampang nakaine. Uyog-uyugon mo yan. Ah. Nahampangan ta na pala sa Catanduanes, uyog-uyugon mo ang karakana na. Uyan na, yan tabi ang pigahalat.
Ni Kuya Bot, kasi Kuya Lon, uyug-uyugon man, huya na tabi, o, pabaradatan mga idol, may adobo na native, huya na tabi, so dakulaon tabing, hanit, uyug-uyugon man, may bulalo, siram sana, huyang patabi, o, may kanuos, puwerte. Nako, salamat, salamat. Please visit natin ang Silar Beach View. Napakaganda, napakalinis, san ka pa. Support natin Silar Beach View.